Hi guys, my name is Evangelo Condes and dati akong empleyado sa EPSA Rosario, Cavite. Bata pa lang, nangangarap na akong magkaroon ng magandang buhay. Yun nga lang, hindi ako ganun kagaling sa eskwela at hindi rin ako pinalad na magkaroon ng magandang opportunity sa labas. Pero dahil sa sipag, dedikasyon, turo ng magulang na magsipag, alam mo na, aral mabuti para pag-graduate mo, makahanap ka ng magandang trabaho. Nakahanap naman ako ng trabaho. Nagiging graphic artist ako sa EPSA Rosario, Cavite. And doon na nagsimula yung pinaka-struggle ng buhay kasi before ako ma-involve, nagbabanda muna ako. Tapos dumating sa point na ang tagal ko na nagtatrabaho, halos wala nangyayari. 7 years ako nag-work. And dumating pa yung punto na naaksidente ako. So, sunod-sunod yung problemang nangyayari. So, sabi ko sa sarili ko, kailangan ko magbago. Kaya nag-pray ako, sabi ko, Lord, bigyan mo ko ng opportunity na pwedeng makapagpabago ng buhay ko. Yun nga lang, gusto ko mag-abroad, pero ala eh, mapaglaro talaga yung tadhana. So, through that time na nandun ako sa EPSA, yung supervisor ko, in-invite ako sa ganitong negosyo, which is network marketing. So, wala rin akong idea. And nagkataon lang, negative nga eh. Eh, na-open mind ako kasi merong mga tao dito na nagbabago yung buhay. So, na-inspire ako. From short period of time, nakuha nila yung mga pangarap nila sa buhay. Sabi ko na lang sa sarili ko, kung nagawa nila, bakit hindi ko kayang gawin? Kasi kung aaralin ko lang din naman yung ginawa nila, I'm sure and definitely baka mangyari din yung sa akin. So sa simula, hindi po madali, no? Maraming experiences and struggles ako na naranasan, no, namimigay sa kalye ng mga flyers and nag-aalok-alok sa iba't ibang bahay. So hindi normal, hindi biro. Pero tsinaga ko lang kasi nakita ko, ito lang yung pwede kong gawin na opportunities, nakaalam ko na pwede makatulong sa akin. Kasi may marami na nagbago yung buhay dito eh. So sabi ko na lang, tuloy-tuloy ko na lang hanggang sa dumating yung point in time na nakatagpo ako ng mga tamang tao, tinuruan ako, minentoran ako para gawin ng tama yung negosyo. And it so happened na yung business, natutunan ko yung online marketing. So doon po, nag-start na nagpo-post-post lang ako hanggang sa dumami na yung mga consumer ng yung products na inaalok natin sa internet. So dumami na yung mga consumer and gusto na rin nilang mag-member. Hanggang sa lumaki na lumaki yung community ng mga nagme-member sa akin and nakikita ko na kumikita na ako. So na-excite ako. So sabi ko, ito na yon, ito na yung break na hinihintay ko. So hanggang sa Tinuloy-tuloy ko lang talaga yung business. Nag-focus lang ako. Wala akong ibang in-entertain kundi itong negosyo lang. So, nung January 2019, dun ko nag-start mahit yung sa aking 6-digit income. So, nagsunod-sunod na, na-awardan ako as a rising star ng kumpanya and naging qualifier din ako ng Hong Kong trip namin. And start na yon hanggang sa nagiging top 7 ako ng company, yung overall. And nakakatuwa nun, sunod-sunod na yung blessings. Meron pa kami, nakapag-travel pa kami sa Asian Cruise, yung Dream Cruise na yan, sa luxurious Dream Cruise na free travel, na doon mo talaga mararanasan yung buhay ng mga talagang masasabi mong mayayaman. At ang sarap ng pakiramdam kasi it's all free na never kong inakala na mangyayari sa buhay ko yun. At ito pa, yung pinapangarap ko na sasakyan, guys, dito, nakuha ko na. Now, I'm driving my own Nissan Navara Calibre 2019. So, nakakatuwa kasi hindi lang ako ngayon yung nagkakaroon ng resulta kasi even yung mga tao na naniniwala sa akin ay nagkakaroon na rin sila ng income, no? So, unti-unti, may mga nakakasama na rin sa travel incentive ng mga members ko. And ako, naniniwala ako na ikaw ngayon na nanonood right now, once na binuksan mo yung opportunity, no, yung mind mo sa opportunity na ito ng Synergreens International, marami nag-i-invite sa inyo. Guys, tignan nyo, wala naman mawawala. Lalo na kung kagaya ko kayo na matagal na rin wala. So guys, yun pala yun kapag ka nasa Synergreens International ka na. Basta magtutuloy-tuloy-tuloy ka lang, meron at meron talagang mangyayari. So, thank you. This is Evangelo Condes and I am forever Synergreens International. With Synergreens, you can live long abundantly.